Isang bagong kabanata ang sumibol sa buhay ng pamilya Pacquiao, isang kaganapang nagdala ng tuwa, sorpresa at bagong pag-asa. Mula sa unang pag-ugong ng balitang nagdadalang tao ang rumored girlfriend ni Jimuel Pacquiao hanggang sa opisyal na pagdating ng kanilang unang anak, unti-unting nabuo ang kwentong ngayon nagbibigay ng panibagong sigla sa isa sa mga pinakakilalang pamilya sa bansa. The Philippine Showbiz List presents Detalye sa pagsilang ng unang apo nina Manny at Jinkee Pacquiao. The Rumored Pregnancy. Kalagitnaan ng 2025, umugo ang usap-usapang magiging lolo at lola na ang mag-asawang Jinkee at Manny Pacquiao. Ito ay mula sa 24-year-old nilang panganay na si Jimuel. Ang balitang ito ay tunay na ikinagulat ng ilan, lalo pa at bukas sa kaalaman ng publiko ang pagbibigay prioridad ni Jimuel sa kanyang boxing career na nariyan ang layuning sundan ang yapak ng ama. Ito ang dahilan kung bakit siya nagpasyang lumayo sa pamilya at manirahan sa Los Angeles, California para pagtuunan ng pansin ang pag-iensayo ng boxing. Ganun pa man, sa kabila ng pagiging abala at pribado pagdating sa kanyang personal na buhay, hindi nakatakas sa mapag-usapan ang buhay pag-ibig ni Jimuel. Ito ay sa katauhan ng pretty Latina girlfriend na si Carolina. Matatandaan na Mayo ng taong ito, nagsimulang paghinalaang may bagong nobya si Jimuel nang maispatan siyang may ka-holding hand sa mga litratong in-upload ng kanyang ina sa Instagram. Sina Jinkee at Manny ay kasalukuyan noong nasa Los Angeles, California, kung saan naninirahan si Jimuel. Bakas ang pagiging malapit na sa pamilya, mayroon ding litrato si Carolina habang kayakap nito si Jinkee. Nasundan pa nga ito ng ilang tagpo tulad ng pagsama ni Carolina sa pagsimba kasama ang pamilya ni Jimuel sa California. Kitang-kita ang pagiging komportable niya kung saan nariyan ang pakikipag-bonding ni Carolina sa mga nakababatang kapatid ni Jimuel na sina Princess at Queenie. Nariyan din ang pakikipagkulitan niya sa bunsong si Israel. Bagamat hindi pa malinaw noon ang tunay na koneksyon ni Carolina sa pamilya Pacquiao at sa estado nila ni Jimuel, kalaunan nabigyan ito ng kasagutan. Noong Hulyo, pumutok ang espekulasyong nagdadalang tao si Carolina. Ito ay matapos mag-upload si Jinkee ng mga litrato nang bumisita ang kanilang pamilya sa bahay ni Carolina sa Los Angeles, California. Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang naganap na family dinner sa pagitan ng kanilang pamilya at pamilya ni Carolina. Bukod kina Manny at Jinkee, present din sa nasabing dinner ang bunso nilang anak na si Israel. Naroon din ang mga magulang at kapatid ni Carolina. Makahulugan ang naging caption ni Jinkee sa tila ba nalalapit na pag-iisa ng kanilang mga pamilya. Anya, "Tonight deserves something special. Family dinner time. Cherishing family moments." Nilakipan niya pa ito ng hashtags na love and laughter at God is good.
Nang mga panahong iyon, walang pagkakakilanlan sa nobya ni Jimuel. Tila maingat si Jinkee sa pagsasapubliko ng pangalan nito dahil isa sa kanyang post ay hindi niya tinatag si Carolina na palaging katabi ng panganay na anak. Ganun pa man, bagamat limitado ang impormasyong ibinahagi ni Jinkee, may ilang netizens ang naghinala ng pagbisita ng pamilyang Pacquiao ay para raw hingin ang basbas ng pamilya ng nobya ni Jimuel. Tingin nila, ito na ang pamamanhikan ni Jimuel sa pamilya ng kanyang di umano'y mapapangasawa. Bukod sa pagiging engaged umano, hinala rin ng netizens sa buntis na si Carolina. May ilang kasi nakakapansin sa baby bump daw nito sa isang litratong in-upload ni Jinkee. Mas lalo pang tumindi ang hinala ng ilan na mag-upload ng video ang malapit na kaibigan ng pamilyang Pacquiao na si Chavit Singson sa Facebook, kung saan maririnig na sinabi ni Jinkee na siya'y magiging lola na. The Gender Reveal. Ang haka-hakang pagdadalang tao ni Carolina at pagkakaroon ng bagong miyembro ng pamilyang Pacquiao ay nabigyan din ng kasagutan sa paglipas ng mga araw. Noong October 14, 2025, ibinahagi ni Jinkee sa kanyang social media ang balita na magkakaroon na sila ni Manny ng apo at ito ay isang baby girl. Sa katunayan, pinag-usapan ang nasabing pagdiriwang dahil hindi tulad ng tipikal na nauusong gender reveal ngayon sa social media kung saan may magarbong setup para ibida ang gender ng magiging anak, iba ang naging paraan nina Jimuel at Carolina. Base sa naturang video, makikita na nasa labas lamang sila ng isang gusali kasama ang kanilang pamilya, kung saan nahati ito sa dalawang grupo at nakakatuwang nagpustahan ng $100 kung sino ang team girl at team boy. Nasa harap naman sila Jimuel at Carolina na siyang lalapit sa grupo para i-confirm ang magiging gender ng baby. Masaya nga naghiyawan ang lahat nang lumapit ang magkasintahan sa team girl. Samantala sa comment section ay mababasa na maraming pumuri kina Jimuel at Carolina na sa kabila ng kanilang yaman ay mas pinili nilang maging praktikal. Bakas naman kay Jinkee ang labis na kasiyahan sa kanyang caption, sinabi niya na maging siya ay hindi nakahula dahil sa lalaki ang inaakala niyang magiging first apo niya. Bilang proud mamita, dagdag ni Jinkee, hindi na siya makapaghintay na makita ang baby girl ng pamilya. Kaugnay nito sa isang hiwalay na post, ibinahagi ni Jinkee ang kanyang mensahe para kay Jimuel na magsisimula ng panibagong yugto sa kanyang buhay bilang isang ama. Kalakip nito ang mga lumang larawan nila ni Jimuel upang ipagdiwang ang pagiging ina at ipakita ang damdamin ng pagmamahal at alaala ng kanilang nakaraan. Sinabi niya na noong araw na naging ina siya ni Jimuel, agad na nagbago ang kanyang mundo. Ipinahayag niya na nagsimula noon ang isang bagong bersyon ng kanyang sarili, isang bersyon na malambing, pagod at nagbago dahil sa pagiging ina. Dagdag pa ni Jinkee, sadyang napakabilis talaga ng panahon. Noon siya ang nagbubuhat at nag-aalaga kay Jimuel, ngunit sa susunod na buwan, siya na naman ang mag-aalaga ng kanyang apo. Nagpatuloy si Jinkee sa kanyang pagmumuni-muni sa kanilang paglalakbay bilang magulang at ibinahagi ang kanyang pasasalamat sa Diyos sa kabilisan ng panahon at sa biyayang pagkakaroon ng apo.
The Baby Shower. Bilang paghahanda sa nalalapit na pagdating ng kanilang first baby, nagsagawa sina Jimuel at Carolina ng baby shower na ginanap sa Los Angeles, California. Ang masayang kaganapang ito ay hindi pinagdamot ni Jinkee. Sa kanyang Instagram post noong November 10, 2025 na may caption na "Baby Shower Vibes," kalakip ng sparkling emoji, makikita na dinaluhan ang selebrasyon ng malalapit na kaanak at kaibigan, kabilang ang mga kamag-anak ni Carolina. Sa isang pink-themed baby shower, makikita sa mga larawan sina Jinkee at Manny Pacquiao na masayang-masaya habang nakikihalubilo sa mga bisita, nagbibiruan at nagpapakuha ng litrato kasama ang soon-to-be parents. Tunay na makikita ang masigla at malugod na pagtanggap ng magkabilang pamilya kasama ang cake na kulay pink at ang sonogram na hawak nina Jimuel at Carolina. Si Jimuel ay kitang-kita ang emosyon habang siya at si Carolina ay naghahanda sa panibagong yugto ng kanilang buhay bilang magulang. Jimuel and Carolina welcome first child. Matapos ang ilang buwang paghihintay, may bagong miyembro na sa pamilya Pacquiao. Sina Jimuel at Carolina ay opisyal nang magulang sa kanilang bagong silang na anak na babae. Inanunsyo ni Jinkee ang magandang balita sa kanyang Instagram noong November 20, 2025 sa pamamagitan ng pagbabahagi ng mga larawan ng magkasintahan sa isang ospital sa Los Angeles, California upang idokumento ang espesyal na okasyon. Sa kanyang simpleng caption, nagpasalamat si Jinkee sa Diyos. Makikita sa mga larawan ang masayang sandali sa loob ng silid ng ospital. Nakangiti si Jinkee sa tabi ng mga bagong magulang, mahigpit niyang niyakap si Jimuel sa isang larawan at nakikipag-ugnayan ng maayos sa pamilya ni Carolina sa iba pang mga kuha. Bagamat hindi ipinakita ang sanggol sa mga larawan, ramdam ang kasiyahan at pasasalamat ng lahat. Samantala, sa isang hiwalay na post na ibinahagi ng kambal na kapatid ni Jinkee na si Janet Jamora, makikita ang buong saya ang first-time lola kasama sina Jimuel at Carolina habang nakabalot sa kumot ang sanggol at nakahiga sa dibdib ng kanyang ina. Marami namang kilalang personalidad tulad nina Carla Abellana, Jackie Forster, Vina Morales at Ruffa Gutierrez ang nagpaabot ng kanilang pagbati kay Jinkee sa panibagong papel nito bilang lola.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!